Nanay! Nanay! Tignan mo, may sulat tayo.
Ah, oo! At ang liham na ito ay para sa iyo, aking munting panda. Nakasulat ang pangalan mo dito, oh. Ito ang pinakaunang sulat na natanggap ni Baby Panda. At tuwang-tuwa siya. Ngunit sa kanyang kasiyahan, hindi niya napansin ang makulit na batang lobo na nakikinig sa kanila mula sa labas ng bintana.
Ano kaya nakasulat sa liham na yon? Lahat nakakatanggap ng liham, pero hindi ako. Grrr.
Oh, nakakatuwa! Ito ay isang imbitasyon. Hulaan mo kung sinong pupunta sa kagubatan.
Ang osong tindero ng lobo?
Hindi.
Ang payasong loro?
<laughs> Hindi. Ang sorbeterong giraffe.
Yay! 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 Woohoo!
Oh, ang sorbeterong giraffe. Makikita niyong lahat ang ibig sabihin ng hindi ako imbitahin.
Nang sumikat ang araw sa kalangitan, ang mga batang hayop na gustong kumain ng sorbetes ay nagtipon malapit sa mga puno ng kawayan at naghintay sa sorbeterong giraffe. Ngunit walang dumating.
Ay, naiinip na ako. Kailan ba darating ang sorbeterong giraffe?
Ah, nakasulat dito sa imbitasyon na ito ang lugar, tama?
Oo, tama. Naghihintay naman tayo sa tamang lugar. Dito nga.
Maya-maya, ang sorbeterong giraffe ay malungkot na lumapit sa mga batang hayop. Ngunit wala siyang dalang kariton ng sorbetes.
Pasensya na kung pinaghintay ko kayo, pero nawala yung kariton ng sorbetes ko. Oh. Kaninang umaga, nilagyan ko ng sorbetes na strawberry, kakao at vanilya ang kariton, tapos umalis na ako. Gusto ko magpahinga sa may puno ng mansanas nang mapadaan ako sa tabi ng ilog. Sa oras na yon, kumain ako ng mabangong pulang mansanas na nasa puno. Aalis na sana ako ulit, pero hulaan niyo ang nakita ko. Wala na yung kariton ng sorbetes ko. Hinanap ko, tumingin ako kung saan-saan, pero wala, nawawala. <laughs> Huwag ka pong malungkot, Mamang Sorbetero. Tutulong po kami. Tutulungan ka po namin hanapin ang kariton ng sorbetes. Talaga?
Pumunta silang lahat sa puno ng mansanas upang hanapin ang nawawalang kariton. Samantala, dinala ng makulit na lobo ang kariton ng sorbetes sa kanyang lungga at maganang kumain ng sorbetes.
Yum, yum, yum. <laughs> Hihihihi. Yay! Akin lahat to. Ako lang ang makakakain nitong sorbetes. Hihihihi.
Si Baby Panda na naghahanap ng kariton ng sorbetes ay ipinakita sa mga kaibigan ang bakas ng gulong sa lupa gamit ang salamin na nagpapalaki.
Mga bakas ito ng kariton ng sorbetes. Dito tayo. Tara na.
Kaya lang, natapos ang mga bakas nang makarating sila kung saan matataas ang damo.
Ay, anong gagawin natin ngayon? Teka, may naamoy ako. Naamoy niyo rin ba? Parang strawberry. Oo, yan ay amoy ng strawberry.
At nakakita nga sina Panda at mga kaibigan ng sorbetes na strawberry na ipinahid sa punong kahoy.
Sa tingin ko nasa tamang landas tayo. Halika na, dito tayo.
Sa paglipas ng mga sandali, matagumpay na nasundan nila ang bango ng strawberry. Gayunpaman, nang marating nila ang sapa, ang amoy ng strawberry ay napalitan ng amoy ng putik.
Hi, umabot na tayo rito pero wala akong nakikitang kariton ng sorbete sa paligid.
Aha! Wala yung kariton ng sorbetes, pero yung bakas ng gulong sa putik nagpapatuloy dito. Oo nga, at sa pagkakataong ito hindi lang bakas ng gulong, meron ding bakas ng mga paa.
Napagtanto ni Baby Panda at ng kanyang mga kaibigan na ang marka sa putik na nakita nila ay bakas ng isang lobo. Kaya sa pagsunod nila sa mga bakas, narating nila ang lungga ng mga lobo. Sinabi ng Soro na isa sa kanila ang dapat pumasok para kunin ang kariton ng sorbetes.
Pero ninenervyos ako. Ayoko. Hindi ko kaya.
Natatakot din ako. Hindi ko kaya.
Ha? Ako na lang.
Inipon ni Panda ang lahat ng kanyang tapang at naglakad papasok sa kuweba ng mga lobo. Nang maramdamang may paparating, ang makulit na batang lobo ay agad na sumigaw ng malakas para manakot.
Sino yan? Huwag kang papasok. Naglagay ako ng bitag. Kung papasok ka, <coughs> babala. <coughs> Kakainin kita.
Alam ni Panda mula sa boses ng lobo na ito ay may sakit, kaya walang takot siyang lumapit. At nakita niya na lahat ng sorbetes ay nakain na.
Naku, nagkasakit ka na, lobo.
<coughs> Grr, wala akong sakit. Lahat ng sorbetes ay sa akin, okay? <coughs>
Bahagyang nahimok ni Panda ang lobo at inilabas niya ito. Laking gulat ng giraffe at ng iba pang mga hayop nang makita nila ang lobo na may sakit. Kaya agad nilang pinaupo ito sa isang bato upang mainitan ng araw. Nag-alok ang isa ng mainit na tsaa, ang isa ay masustansyang sopas, at ang isa ay nag-abot ng balabal para mainitan siya.
Kung hindi mo kinuha ang kariton ng sorbetes, pagsasaluhan natin ang sorbetes. At masaya sana tayo ngayon, makulit na lobo. Oo nga, at hindi ka sana lalamigin o magkakasakit sa magandang araw na to.
Pero hindi nyo naman ako bibigyan ng sorbetes kasi hindi nyo ako pinadalhan ng imbitasyon. <coughs>
Nang sabihin ng batang lobo na hindi siya nakatanggap ng sulat, tinuro ng batang buwaya ang sanga ng puno na nasa harap niya.
Sa tingin ko ang sulat na para sa'yo. Ayun oh, sumabit sa sanga ng punong yon kaya hindi mo pa nakikita.
Ah, ayun pala. Naihatid naman ng karterong tagak ang mga sulat sa mga may-ari nito. Tignan mo, oh. Nasa pangalan mo. Oh.
Mula sa araw na iyon, naging mas maingat na ang batang lobo at trinato niya ng mabuti ang mga kaibigan. Dahil hindi niya nakakalimutan na ang pinakamahahalagang bagay sa pamumuhay sa kagubatan ay ang pagkakaisa at pagkakaibigan.
Addis Ababa.